At Tony, abogado ka pala na nagtuturo sa Ateneo. At sinasabi mo, ang depresya ng uh, private sa public figure. Pagka public figure ay hindi basta-basta. Kahit nabirahin mo, parang may lisensya ka na. Parang ganun sinasabi mo. Pero pag private, talagang kinakailangan may malis ka agad yun. Siguradong, kaya lang nung ikaw ay nag-vlog... Ito yung title ng vlog mo sa akin eh. Huwag <laughs> maniniwala sa pakulo at panliling lang ni Marcoleta. <laughs> ano ang panliling lang ko, uh, attorney? Public figure ako, pero kailangan malaman ko, sapagat dito lang may malis ka na eh. Una, hindi mo ako kilala, ikaw hindi rin kita kilala. Pero dito lang ha, ah, sa title na title pa lang. Huwag maniniwala sa pakulo at panliling lang ni Marcoleta ni kahit kailan wala akong nilinlang na mamamayan ng Pilipinas. Wala kang karapatan na akusahan mo ako ng ganito. Kung ang pinag-uusapan ay gusto mo lang ma-informahan ang mga nagpapalo sa'yo kung sino-sinong maraming nagpapalo. Pwede mo ba sagutin ito muna? Ano yung panlilinlang na sinasabi mo rito? Uh, marami na po kasi akong naging ano hindi ko ano yung ano yung particular na Ito eh pakikita ko sa ayan oh. I, hindi uh, hindi ko po alam kung anong particular doon na Attorney na... gumawa ka ng vlog. Yes po, ako po Responsibility ano. mo sa public ito lalong-lalo na yung naniniwala sa iyo. Hindi ko man hindi ko maniwala kung paano mo silang napaniwala. Pero itong sinabi mong ito, may pakulo ako at panlilin lang. Ito'y sagutin mo. Hindi ako naniniwala hindi mo naaalala ito. Ah, uh, Mr. Chair? Mr. Chair? Actually po, dun yata yan sa rally ng Iglesia ni Cristo na naging subject din ako po ng programa ninyo sa kay, yung dalawang pong kasama, uh, Honorable Congressman Marcoleta. Ako po yung naging subject nyo doon, ni Saganang Mamamayan. Kasi ako yung nag-comment na sabi ko, dapat yung Iglesia ni Cristo, kung talagang malaki yung mobilization nila, doon nila gawin sa luneta, huwag sa liwasan. Ah, uh, yun yung kasi, pagsaliwasan kasi sa... Huwag mong nililihis ang usapan, ano. And ang yun pinag-usapan, yung, yung panlilin lang na sinasabi mo at pakulo. Walang kinalaman yung rally ng INC dito. Doon ko po kita, Honorable Congressman... Anong po, panlilin na? lang na ginawa ko doon sa rally? Yung puyatang speech nyo doon And sa, sa speech. Hindi pa yata, yata kailangan siguruhin mo. Nagsalita ko doon, anong parte ng speech ko ang nilid lang ko ang mamamayang Pilipino. Uh, Honorable Congressman Marco, yung reaction ko po yata, yung speech nyo po doon sa, sa ano stage. Ano nga, kung, kung alam mo yung speech ko, ano yung panlilinlang doon? Tingnan ko po dito sa ano ko, kung ano yung... Ang dami ko na po kasi naging content tungkol no, sa inyo. Hindi, yung... hindi ganun. Ako kapag ka, sinabi ko, alam ko ang pinagbabasihan ko. Kahit matagal na yon, maaalala ko. Pag nilin lang ako ng isang tao, alam ko, problema sa inyo, hindi ko nilalahat ng vloggers, ano? Ako, hindi ko minamasama yung vlogs. Yan ay part ng, ano, ng ating free speech, expression. At yan ay ginagaranti ng ating saligang batas. Totoo naman, nakapagka-public figures, hindi dapat balat sibuyas. Hindi kagaya ng balat sibuyas ni Kong uh, Barber, alam ko yan. Pero hindi nangangahulugan kailangan ni-establish ninyo. Ni-establish mo. Na ikaw ay abogado pa rin, kagaya na sinasabi mo, nagtuturo ka pa sa isang reputable institusyon. At pagkatapos, eh, tinatanong ko lang ngayon, eh, ikaw ang nagbablog, eh. Basta po tungkol po talaga yung naging topic ko po kayo, tungkol dun sa rally. Ng ano ngayon? nga yung sinabi ko sa rally na lang ako ng Pilipino? Wala ka man lang maisip? Eh, ito, yung, ito yung uri mo na hindi kailangan talagang nagbablog eh. Namimislead mo yung mga tao. Nililin lang mo yung mga tao. Ang dahilan ay hindi mo man lang masabi kung ano yung aking mga panlinlang lang na sinasabi mo rito. Pakulo at panlilin lang. Hindi ganyan yung mga vloggers na kilala ko. Yung mga vloggers umaatake rin sa akin pero hindi ako balat si Buyas sapagat may basihan ang kanilang sinasabi. Yung pinag-uusapan siguro namin dito. Gusto lang niyang tingnan siguro kung ano yung mga seeds ng mga aming pinag-uusapan dito. Hindi ako balat si Boyes, pero ito, wala akong makitang panlin lang na ginawa ko sa ating mamamayan. Ikaw, ang lakas ng loob mo na mag-vlog. Abogado ka pa naman. O ano? Ah, uh, gusto, panuorin ko po mamaya itong ano, kung ano yung Ay, yan ang hirap specific... sa atin, Mr. Ah, eh. uh, ano, ano, po kasi... Isipisipin mo. Bigla ka lang gagawa ng isang vlog na ngayon ay tatanungin kita ng diretsyo, wala ka man lang masabi, kahit isang panlilin lang. At ang inaakala mo, baka sakaling doon sa rally. Maraming... Ibig mo sabihin, harap ako sa rally, pagkalaki lang, para mandil lang lang ako ng mamamayang Pilipino? Hindi ka, hindi ka karapat dapat abogado eh. Hindi ka dapat magturo sa Ateneo. Sinasabi ko sa iyo ngayon, Ako hindi ko inaakusa ng mga bloggers. Kahit masasakit ang sinasabi nila, ngunit merong basihan. Meron silang pinagmumulan pinag na basihan. Kamukha nung, kamukha nung isang blogger, Mr. Chair, nakita niya yung isang tarpuli, uh, isang billboard na na-install -na doon sa Eslex. Isang female blogger, Mr. Chair, na napanood ko. Itong si Marcoleta kanya, walang kahihiyan ito ha. Ah. Tanga pala eh. At na rin siya ng mga kapatid niya sa Iglesia ni Kristo. Sapagkat, nakalain mong gagawa siya ng billboard, isasama niya kanya si Pastor Kibuloy. Hindi ba niya alam na si Pastor Kibuloy ay eh, ganyan, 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 ganyan? So, kinakailangan, Mr. Che, nasagutin ko. Ang, ang pagkakasabi ko lang po, nasagutin ko. Ah, miss ka ako, hindi kita kilala. Pero, Medyo nasaktan lang ako pero gandun na lang pagpapasensya na kita sapagat ako'y public figure. Kung ako ka ako ang ginanito mo, okay lang eh. Kaya lang kita sasagutin sapagat yung mga nakikinig sa'yo, baka malin lang mo. Baka sila'y mailigaw mo sa paniwala na ako nga ang gumawa ng billboard na yan. So ipinaliwanag ko, Mr. Chair, hindi ako ang gumawa ng billboard na yan. Nakita ko na lamang po na biglang kasama po ako ron. At hindi naman po ipinaalam sa akin nung gumawa. Siguro po dahil si Pastor Kibuloy po ay tumatakbo rin isang senador, inakala niya siguro magiging maganda rin para sa kanya kung kami po ay magkasama. Eh ako naman po wala namang magagawa tungkol doon. Pero hindi ko na po, wala, wala na po akong reaksyon sapagkat public figure nga po ako eh. Lahat kami ay tatamaan. Ito nga po yung napakagandang pagkakasalita po sa Korte Suprema, eh. Mr. Chair, basahin ko lang, maliit lang po ito. The interest of society, ito po yung United States versus Bustos. The interest of society and the maintenance of good government demand a full discussion of public affairs. Complete liberty to comment on the conduct of public men is a scalpel in the case of free speech. The sharp incision of its probe relieves the abscesses of officialdom. Men in public life may suffer under a hostile and an unjust accusation. The wound can be assuaged with the balm of a clear conscience. A public officer must not be too thin-skinned with reference to comment upon his official acts. Kaya kaya ko pong, kaya ko na lang siyang itolerate, Mr. Chair, yung babaeng yun eh pero ikaw uh, attorney dahil sa attorney ka 'yan ang sinasabi mo at nagtuturo ka pa sa isang reputable institution dito, lang, dito lamang sa title mo eh huwag maniniwala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta pagkatapos ay eh, tatanungin kita ngayon kung anong panlilinlang ang ginawa ko wala ka man lang masabi kaya naman kitang idimanda, pero hindi na kita pagtitsagaan eh kung ikaw lang gusto ko lang malaman ng mga tao na walang basihan tong ginagawa mo. Para sa akin, sapat na nakabayaran sa'yo. O total, hindi na siya makakibo, Mr. Chair. Tatigilan ko na siya. And uh, with that, uh, Congressman Marcoleta, that will serve as your um, uh, time as a an interpellator. <laughs> hey, ang haba ng uh, interpellation mo. <laughs> But uh, I will not deduct that that sa, ano, sa time mo, uh, Congressman Marcoleta. Uh, okay. Uh, uh, Attorney uh, Ricky, uh, you, still want to uh, pursue your na uh, Or that will be it? Uh, so, yun lang po. Siguro, we give you time also to, ano, to answer back on, baka pa panoodin mo muna yung mga vlog mo. Uh, later on, you can uh, approach us if uh, you wanted to uh, depend your... na. Uh, eh, dapat nga list, ma-disbar pa yan eh. Uh, yeah. uh, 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 you have your time, mga uh, congressman Marculeta. will be giving time uh, to Attorney uh, Ricky to, uh, to defend himself. Uh, and, uh, ano lang to po to si have bro, fairness, no? Mr. Uh, Chair? Maging equal lang treatment natin sa lahat. What we wanted here is uh, to be fair, no? Para give uh, also a chance to Attorney uh, Ricky para to uh, prove himself by watching yung mga vlogs na ginawa niya. Sige, go ahead, sir. Uh, Mr. Chair, yun po yung sinasabi ko na kapag kakasuhan halimbawa ang isang vlogger tulad ko sa ganyang sinabi ko... Kung public official yung naging subject ng aking blog, i na malicious yung intent ko. Yun yung pagkakaiba. Pagka-private naman, hindi mal presumed kaagad na malicious. So, yun po yung pagkakaiba. Kaya yan ka, yan po yung ano, ang isa pa ka, uh, ang yung mga members po ng Congress, lahat po tayo kahit ordinary citizens may freedom of expression, freedom of speech. Kaming mga bloggers mayroon ang pagkakaiba lang po natin, kayo pag nasa Congress, hindi kayo pwedeng kasuhan kasi may, may privilege kayo. Ano mang sabihin nyo. Pero kami, kahit vloggers kami, may pwede kaming kasuhan. Yun nga lang, ang pagkakaiba, uh, ang magiging defense talaga namin, freedom of expression. Kaila, uh, kaya nga, kapag kinasuhan kami ng private individuals, um, ipuprove nung malicious kaagad ang presumption. Pero sa, pra, sa public figures, ipuprove na may actual na malis kami sa sinabi namin. Yun lang na po. Hanapin ko po mamaya yung ano kasi ang dami ko nang na, na contents na na-create kay uh, Congressman Marcolita. So talagang hindi ko na po masagot. Pero uh, sorry po kung ano kung we hindi has, ko we understand your ano your uh, situation uh, okay, attorney. Po. Kaya nga uh, I, I, have given you a chance para thank ma, you po. ano ma-review ma naman po yung mga vlogs niyo. Tungkol sa pagbisita niya sa Naga, tanaga, taga Naga po kasi ako. Uh, nag nakipagkita siya kay former vice president BP Leni so ang post ni honorable congressman Marcoleta na yun yung mark ng pagiging statesman kasi siya hindi siya ano kay Duterte kay kay Marcos kay Leni para sa kanya unity so yung topic ko huwag uh, padadala sa pakulo at panilin lang Anong ni Marcoleta panilin Coleta. lang doon e, nga po, explain ko yung sinabi ko Kasi ano opinion Opinion ko po ito, sabi ko... Oo nga, hindi panlilin lang yun. Ay, ay pat, Nakipag-handshake ano, ako. Ah, kaya nga, ang si sinabi ko, lang, unity begins Sabihin with ko lang handshake. po yung sinabi ko doon sa vlog ko. Hindi, panlilin lang ba yun? Uh, Mr. Chair, point of order lang po. Para What is the point yun. of order? Point of order po yung... yung di, yes. Dapat po, ano no, uh, we... Okay. Mr. Chair... Okay. You so, uh, uh, what is the of point order. of order Kasi of uh, Cong Congressman Prince attorney... Wait, I'm still speaking. Ah, sorry. Uh, what's the point of order of uh, um, Ms. Point Franz of cast? order po yung conduct nung apalitan uh, nila ng, ano, no, ng exchanges of words. So, you have recognized po Attorney Ricky. So, let him explain before um, um, our colleague um, Marco Leta. I understand. Yeah. Okay, I'll be letting, so, letting uh, Wait, ano, wait, okay. And, and please yeah, address, no? both of you, please address the chair para hindi po yeah. nagsasagutan. Alright. Thank you. So, uh, we'll be letting uh, Attorney Ricky to uh, uh, reply and then I'll give a, chance to Congressman uh, uh Marco Leta also to, uh, ano, to, uh, to ask you as well. Sige. Yes uh, po, Mr. Lee. Chair. Thank you po. Ah, ang sabi ko lang po, kasi kanina po, tinatanong ako tungkol dun sa vlog ko na yon. Hindi ko talaga maalala sa dami ko ng vlog. So, binasa ko po, pinanood ko. So, tungkol po yun sa post ni Uh, Honorable Congressman Marcoleta. Sabi niya, reading from netizens, reactions on my brief in casual meeting with former VP Leni. After my trip to Sipokot, I now realize how really divided our people are. Reaching out to all our leaders can also be personal. Our ability to show our humanity beyond the realm of political. How else are we able to exemplify the true meaning of statesmanship if you refuse to extend your hand to all who wants to grasp it? I believe unity always begins with a handshake. Tapos may picture siya, kasama niya sa PBBM, si Duterte, si Lenny, si Sara. Ang reaksyon ko doon, sabi ko, wag tayong wag tayong padadala doon sa pakulo na yon at panlilinang na, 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 na Kasi sabi ko, ang totoong statesman, ang paninindigan niya para sa bayan. Hindi ko nakita kay Congressman Marculeta na ang mga paninindigan niya sa isyu ay para sa bayan. So honest opinion ko po yun. Y yung, po yung ano ko. Hindi po ako doon, hindi po malicious yung ano ko, yung intention ko doon. Mr. Chair, may I react? Yes, of course. Uh, Congressman Marcoleta, now Pinu you have the pinutol mo lang, Atty. Ang kasunod nun, alam mo, tingnan po ninyo yung record ni Atty. Marco, ni Congressman Marcoleta. Siya yung nagsara sa IBS-CBN. Ang yabang-yabang yeah. niya. Yeah. Yes. Isip-isipin mo, sasabihin mo sa akin, you do not even know the issues. Atty. Alam mo ba yung issues sa IBS-CBN? Yes, yes, pa. What do you know about it? Mr. Chair, You can reply, ma Attorney Ricky, please. Mahaba po yung mga issues. Pero ang nirace nyo pong issues doon, maraming hindi binabayaran ng tax ang ABS-CBN, may mga properties na inacquire na illegal yung pagkaka -acquire. hindi binabayaran ng mga workers. So, mainly po yun yung nakita kong nirace yung issues nung pinasara yung, yung hindi binigyan ng rinin yung franchise. So, Mr. So, Chair, ano ang panlilinglang doon? ni hindi mo alam yung Philippine Depository Receipts, ni hindi mo alam yung corporate layering, ni hindi mo alam yung transfer price pricing na ginamit nila para mag magkaroon tax evasion through Big Deeper. Ni hindi mo alam ang napakarami nun. Pagkatapos magbibintang ka na pakulo lang lahat ito, takoy ng lilinla? lang. Ano ang ibinibigay mo sa followers mo, Mr. Chair? Wala kang masabi na panlilin lang eh. Ang sinasabi mo ngayon, opinion eh. Pwede kang mag uh, pwede kang humabi ng opinion. Attorney ha, kung talagang attorney ka. Pero wag kang mag chat -shark na ako inanlin lang ng mamamayang Pilipino. Uh, you want to reply, uh, Attorney uh, Ricky? Yes, Mr. Chair. Ayun, okay, yun go po ahead. yung kaya ko po sinasabi na yung ako naninindigan na yung vlogging ko, hindi po fake news kasi opinion ko po yun. Basta mo na lang sasabihin, Mr. Chair, na Opinion mo yun, pero binagsaga, tinards mo ko na manlilin lang. Hindi ka ba magsasabi ng ng fax mo kung ba, paano ako nandilin lang ng Pilipino? Abogado ka, di ba? Mr. Chair, abogado daw ito eh. Attorney, you want to uh, answer back? Uh, again, Your Honor, yun na rin yung sinasabi kong concepts natin na ang mga public officials uh, op, ano yan talagang open sila na punahin, i-criticize, medyo masakit minsan pero yan yung pagkakaiba ng public official sa private citizen. Mr. Chair, hindi siya nagki-criticize. Eh. Sabi ko nga, binigyan kita ng halimbawa dun sa si isang babaeng vlogger na sinabi niyang tanga ako at ikinaihiya ako ng lahat ng mga members ng ANC. Pinatawad ko na siya ron eh. Masakit yun pero dahil meron siyang nakitang ganun. Pero ikaw, sinabi mo eh, nanlin lang ako eh. Ngayon, sinasabi mo, may opinion ka, nanlin lang. Wala kang masabi ngayon kung ano-ano ang ginawa ko para manlin lang ako ng Pilipino. Hindi ka abogado eh. Hindi opinion ito. Mr. Chair? Yes, sige. Uh, okay na po siguro. Uh, kasi marami pa sigurong pag-usapan. Nas naman Ikaw ang lang. Okay. Uh, thank you so much uh, uh, to both of you. Uh, we exhausted that issue and we let the uh, both parties to uh, to say uh, to uh, say their uh, piece. And uh, that's the spirit of this uh, committee, you no? Know, para maging balanse po tayo and fair. I okay. want him to apologize, Mr. Chair. Mm -hmm. Um abogado ka talaga. Sorry Mr. Chair, I won't apologize. Uh, opinion ko 'yon. Uh, with that, uh, we'll uh, dwell to the, to, the next, uh, not to the next issue. Let's go to the interpellation. We'll come back to the issue later. If he doesn't to apologize, but I think uh, we cannot force him to, uh, to, uh, to say sorry about it. Uh, Mr. Chair, I move that he be cited for contempt. Okay, sorry. Uh, so there's a motion to... Vettling lies uh, okay. before this committee. We so, cannot even answer simple questions kung paano ko nilin lang ang mga Pilipino. We cannot just let people, kahit na ba public figures tayo eh. I give him the chance. Okay, uh, one minute sa uh, suspension. Parliamentary status ng ating uh, committee, there's a motion uh, that uh, was uh, moved by uh, uh, Congressman uh, Marcoleta. To cite uh, Attorney Ricky uh, in contempt, unfortunately, uh, wait, unfortunately, uh, <clears throat> uh, Congressman uh, Rodante Marcoleta is not uh, a member of any of this uh, committee. So uh, he cannot uh, move any uh, motion regarding this uh, uh, issue. I'm sorry, uh, Congressman Marcoleta, because uh, I've been informed that uh, you are not a member of any of the committees. And uh, according to the rules, uh, Uh, hindi po may pwedeng mag, uh, Mr. Motion. Chair, may I ask my friends in this committee, mm. who are uh, well-intentioned enough, and I think they wanted also to protect not only the reputation of this committee, but I think in the mm. interest of truth. Uh, with that, uh, Mr. Chairman, siguro, uh, Mr. Chairman, <laughs> Co Chair, ano, Chair. while uh, sige, uh, Congressman. Uh, uh, can we table this motion for the meantime and uh, proceed with the interpolation? Yeah. Uh, I think we can go back to that motion uh, later. By but others. We, I think we should discuss that thoroughly hmm. since this will be a contempt order and it will be it will be needing the approval of the members present. So it's already 3 p.m. and we have 11 interpellators. So that is my suggestion, Mr. Chair, with the indulgence of uh, Congressman Marcoleta, uh, The members have been here since early this morning. So compared to the interpellation, then we'll go back to your motion. No, no, no. Uh, we cannot go back to the motion unless he uh, uh, will be able to uh, talk to the other members to uh, move. For that uh, motion, that for but meantime, for the meantime, uh, we will be asking. We table uh, the motion? Yes, yeah, we will table the motion, and for the meantime, uh, we will be asking uh, uh, Congressman Plato to uh, proceed with the interpellation. Uh, so, uh, Congressman uh, we'll be giving you a time to uh, to convince other members to uh, to uh, to move that.